Patay siya agad. Uy, yun! Ayan, guys. May pindutan siya to sa likod. Yan, guys, oh. Nakakatakot nga yun. Ano, guys. Yan yung, mama, binigay ito ni tita yan. Binigay, guys. Thank you, tita, sa turbo. Nagtaturbo na po kami ng chicken.
Wow.
Alaga yan ni Papa.
Wow.
Boy, boiler po yan. Boiler po yung kinatay namin. Ayan, oh. Boiler yan. Sobrang taba niyan. Ano? Sobrang ano niyan, guys. Sobrang laki ng
Oh my God!
Pero sa paningin ko, maliit lang. Pero pag kinatay mo siya, sobrang laki siya. O, napatay buhay siya, tita. Napatay buhay po siya. Ayan, nakakatakot pag pumutok yan. Nailaw patay, kung nakakatakot yan, may pumutok. May pindutan po siya sa likod, tapos iniikot siya ng 10. 10 minutes. Apay, yan o. Pag sumabog yan, patay na siya. Magaling na ano yan. Lutuan. Ayan, guys, oh. Kung makikita nyo, magpa-order na rin kayo niyan ni kay Tita. Sobrang ganda niyan. Pero may bayad kay Mama lang. Ay, wala ang maganda kong mama. Siya nagtatrabaho si Mama doon din sa tita ko. Ayun yung mama ko maganda. Tapos ito yung, ano, binigay daw yan ni tita kay mama. Natalie! Natalie! Ayan yung maganda namin, baby. Hindi po namin yan ampon. Anak po yan talaga ni mama. Diyos ko. Kaputian po niya, no? Uy!
Kaputian mo, ikaw maitim.
Eh! Ikaw, maitim sobra. Ayan na po. Umiilaw na! Ha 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 ha. Umiilaw na! Kidlat, kidlat.
Ayan po, sobrang ano niyan. So, boiler po yan. Hindi po yan original na manok. Alam niyo po yan, yung pieces na yan, 1 kilo po yan.
2 kilos yan.
Ay, 2 kilos. Kala ko 1 kilo. Di kaya. Ayan po. Kung gusto rin nyo po dyan magpa-order. Nasa tita ko lang yan, guys. Sa tita-tita ko lang yan, guys. Sige na po, magpa-order na po kayo sa akin, tita, na galing sa Batangas. Akala niyo naman po, mayroon po kayo original. Ayan po, tita, sobrang ganda po niyan, tita. Sobrang ganda po niyan, tita, at original. Bye, guys! Magpa-order na kayo sa tita ko. Like, follow, share, and comment, and share. Bye! Bye-bye! Ayan, order na kayo sa tita ko. Bye-bye! Click and follow and like and comment. Huwag niyo kakalimutan i-click. Bye-bye! I love you!